Uh, alam mo kasi ang uh, mga buhay ng trucker, wala silang hating gabi, walang madaling araw. Mas preferred nga nila na bumiyahe ng maaga para avoid yung truck ban, no? So, ngayon, uh, mapapansin mo, marami na ngayong sasakyan na truck sa kalsada uh, at uh, naghahabol na ng kanilang mga delivery.
Hmm, ah, para iwas traffic din, ano, makarating kaagad ng maaga yung mga produkto dun sa mga destinasyon nilang patutunguhan. Ata.
Oo, at saka yung truck ban, yung truck ban na ini-impose ng lahat ng L G U. Kaya yan yung iniiwasan natin uh, bago mag alas siyete na umaga, dapat nandun na sila sa destinations nila.
Dito ho sa isyong ito na pagsususpindi ng pass-through fees, eh, ah, ah, do- nakadikit din ho ito sa, ga- ah, sa truck ban o iba pa ho ito? Sapagkat sinasabi daw ho dito na sa pass-through fees, ah, may singil ang mga L G Us. Ang Metro Manila ho at ang pinakamataas, ma-, tama po ba ang figures, dalawang libo hanggang dalawang libo at lima, samantalang sa mga L G U sa labas ng Metro Manila, pinakamababa daw po ang six hundred seventy-five.
Yes, oo. Ang pass-through fees na ito na pinag-uusapan natin, ah, uh, ito yung matagal na ito eh, matagal nang may mga ganitong alituntunin. Uh, kung matatandaan nyo, yung mga past uh, presidents, president, yung mga past administration, nag-i-implement na nito eh. Yung, kung matatandaan nyo, yung ating D I L G Secretary, sina Secretary Puno pa at saka Secretary Robredo. Pinagbabawal na nilang mahigpit. Kaya lang ang mga L G Us, hindi nila nare-recognize because gumagawa sila ng mga kanya-kanyang city and municipalities ordinances na doon sila tumutungtong sa pangongolekta at pag-i-impose ng ganitong mga fees. Kaya sana itong pagkakaroon ng Executive Order forty-one na to na sinasabi na bawal ang paniningil, kaya lang parang mayroong parang may loopholes na at ang sinasabi, yung lahat ng mga sasakyang dadaan sa national road. Eh, hindi ka naman makakapag-deliver ng isang kargamento na hindi ka rin dadaan sa L G U roads. Like for example, in Bacoor, uh, lahat, kahit dito sa Manila, sa Pasay, yung mga maraming kalye dyan, ang puport, ang pinadadaanan ng mga truck na yan ay hindi national road, but it is a local road.
Yun, loko. Hmm.
So, Yun yung sana hindi na in-identify na gano'n na national road, sana uh, uh, todo, todo yung, kung lahat ng all roads na mm, pwedeng i-access ng mga deliveries ng cargo, sana yon libre na yon sa passing through fees.
Hmm.
Ay hindi eh.
Alangan namang ibaba yung produkto sa national road, bahala na kunin ng mga magdi-delivery yung kanila hong ano, ah, mga in-order. Hindi naman po pwedeng gano'n, kailangan talaga door to door.
Ay, oo nga eh. At saka, yung kung ipipick up man nila yon, ano bang gagamitin nun? Di truck din.
Tama ho.
Medyo maliit nga lang, six-wheeler na uh, close van o kung ano man, o four-wheeler na close van, truck pa rin yun. At saka hindi, kung ang type ng cargo mo mahaba, ano ka gagamit ng maliit na truck? Di ba? Like bakal.
Ah, kasi sa sinasabi niyo dito ho sa Executive Order forty-one, national road lang ho, hindi nilinaw na kasama ho ba rito ang local roads on ay mga local roads. Yung
Ayun na nga eh. Kaya depende, ayan ang challenge sa atin kung paano ang implementation, no? So, ang sabi ko nga, uh, marami nga nagtatanong, alam mo naman, ang membership natin, medyo agresibo rin at saka talagang sila gustong-gusto na makarinig ng mga favorable actions from the from the president, no? Kaya ang sabi ko nga, tiis muna tayo, tingnan natin, at uh, sana ma-interpret ito sa in our favor. Uh, kaya man, naghihintay kami kung ano, dahil ang effectivity is after thirty days upon publication. So, lumabas ito last week. So, hopefully, end of the month na October, baka maramdaman na namin, or kung ang mga L G Us naman it will be in support of the executive order, baka kahit without the ending pa nung thirty days publication, baka pagbigyan na tayo, di ganda at maaga ang ating pamasko.
Sa nakalipas ho ng mga ano, Hulyo, Agosto hanggang ngayon, ah, yung so of ano, uh, increase ng, ng ano, ng produkto eh. Ang mga truck karamihan ho diyan eh krudo ginagamit. Uh, tumaas ho ba yung mga charges po ba ng mga truckers? Uh, di po kayo nagtaas o papaano? Pa, paano nakasurvive ho ang mga truckers uh, na hindi <laughs> naka-apekto sa operational cost ninyo at doon sa mga uh, na-pass on sa mga consumer?
Alam mo, lately, di ba, walang katigil-tigil ang pagtaas ng mga uh, presyo ng krudo.
Alam mo naman, pag tumaas na ang presyo ng krudo, hindi lang presyo ng krudo ang tumataas. Lahat ng mga incidental, like for example, pyesa, gulong, baterya na mamahal yan. At uh, itong passing through fees, ita, isa ito sa mga unnecessary expenses na tinatawag namin na kung tututukan ng gobyerno at matatanggal, makakatulong, makakabawas. At kung yung pinag-uusapan natin kung ano ang epekto nitong passing through fees na ito sa mga ginagastos namin lahat ng mga truck operators, ito sa one hundred percent component ng gastusin namin, ito is mga ten to fifteen percent lamang dahil ang dami-dami pa na sinisingil sa amin, ang dami-dami pa namin na-experience na gastusin sa daan bago kami makapagtapos ng delivery. At sana nga, kung ito no, napasimulan na ni President Bongbong, uh, sana yung mga ibang aming ibinilagay na concern sa aming lihim sa kanya nung bago pa man siya umupo at bago pa man siya, uh, nung siya man ay President-elect pa, kami sumulat na sa kanya at sinasabi namin sana ito nga ay bigyang priority dahil ang lahat ng Pangulo ng Pilipinas, they are moving around the country just to invite investors. Pero kung ito ay hindi ma-address, well, makikita nila kung gaano kahirap mag-transact ng cargo delivery dito sa Manila. Baka sila ma-disappoint.
Maliban ho sa pass-through fees, may iba pang mga gastusin. Ano-ano ho bang mga gastusin yun maliban pa sa toll fees?
Ay nako, napakarami. Umpisahan natin pagdating ng kargamento mo. Bago mo mailabas sa pier, alam mo naman, ang dalawang pier na pinakamalaki nandito sa atin sa Pilipinas. Nandyan ang maraming gastusin sa pier.
Hmm.
Like for example, yung tabs, manifesting, lahat ng klase na yan ay pag hindi mo na perfect ang polisiya na yan, katakot-nakot na uh, penalties ang makukuha mo. At ang penalty na yan, di bumababa sa libo, dalawang libo, tatlong libo, limang libo, at pag tumagal na hindi mo na areglo ang iyong uh, penalties, ang iyong violations, that is five thousand six hundred per day. So, gaano kalaki yan? Paglabas mo na at nasa kalye ka na, andyan na ang mga enterprising enforcers ng Manila. O, kailangan pa, para hindi ka ma-flag down in a simple traffic violation, doon kailangan kaming kumuha ng travel permit at yan ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred to two thousand five hundred per month per unit.
Ano ba yung pass-through?
Imagine. Iyan yung pass-through. Yan yung tinatawag na pass-through sa Manila.
Per month.
Manila pa lang yan.
Pag ikaw na may dadaan ng Pasay, kailangan kumuha ka rin ng pass-through fees, kaya lang mas magaan naman ang binabayaran namin sa Pasay, mga seven hundred lang to one thousand per month per unit na y- ah, no, it's not, not per month, that is per year, per unit ng truck mo.
Per month po yan, per month.
Ay, kaya kahit sa Parañaque, sa Cavite, sa Laguna, sa Batangas, kahit yan, going north, hanggang lahat yan, mayroon siyang pass-through fee.
Hmm.
So maliban pa dyan ha, pag ikaw ang karga mo, lumabas ka, mabigat siyempre, hindi mo naman alam na kung ito'y thirty tons, thirty-five tons ang laman ng container mo. Ipa-flag down ka pa rin ng mga enforcer ng D P W H at saka nung kanilang allied enforcers at sasabihin sa iyo overloaded ka at titikitan ng driver mo o babakbakan ng plaka, sisingilan ka ng mahigit na two thousand as your penalty, tapos pakakawalan ka din naman. Di ba parang mga nakakatawa yung mga policy nila na yan?
Hmm.
Ano ba yun? Para bang lumalabas ng mga money making lang? Uh, kung talagang seryoso sila sa pag-i-implement ng batas na yon, na yan naman ang pinakagusto namin sana dahil ililimit ang load ng kargamento para magaan ang aming daladalang karga, ang aming karga at ang aming consumption ng uh, diesel ay mas matipid at yung aming pagsabog ng gulong eh hindi maaasahan. Ayan, pagkatapos ka naman hulihin at abalahanin sa daan, patatakbuhin ka rin. So, parang uh, parang lang, ano eh, biruan ng mga implemented. It depends the purpose ng batas na pagkatapos patatakbuhin ka pa rin. Di dumaan pa rin sa kalsada yung overloaded na cargo. Tapos yun, bago pa pa, nandyan pa yung A S B O, yung pollution, yung anti-smoking uh, belching unit ng lahat ng L G U. Lahat naman nating truck dito sa Pilipinas, yan ay diesel ang ginagamit. Alam mo naman, laging hindi mapiperfect na may usok na konti apan sa pagtapak ng aksid, uh, sa pagtapak ng silinyador, no? So, yan, huli ka pa rin. Kung hindi ayaw mong mahuli at matikita ng iyong driver, makikiusap pa, aareglo ka. Kung walang dalang pera ang driver at kulang na, eh bibigyan ka ng mga GCash number para makatakbo ka at hindi ka ma-impound. So, bago ka makarating sa destinations mo ng delivery mo, sangkatutak na abala, sangkatutak na gastusin, at kawawang mga driver, takot na takot nang matikitan ang mga, mga lisensya. Pagpasok mo ng mga expressway, lalo na dyan sa Cavitex, Di ba mapapansin nyo ang aming mga trailer na hatak-hatak, punong-puno ng ilaw dahil nire-require nila na kailangang maliwanag. Pag may isa dong napunde, ang ginagawa namin, naglalagay na kami ng marami para ma-meet namin yung kanilang hinihiling na maging maliwanag. Naglagay ka ng lima, napundi ang isa, apat na lang ang gumagana, violation pa rin. Aregluhan na naman yan. Pakiusapan na naman yan. So, yan yung mga bagay na sana makita ng ating mga people in the government na talagang seryoso na gustong i-address na mapababa ang gastusin ng mga delivery.
Yun.
Kagaya sa amin, kaming mga container trucker, pagkatapos namin madiskarga sa bodega ang aming mga karga, problema pa rin kung paano kami magsasauli ng empty container. Malaking gastos yun. Hindi libre yun. Pag-aari ng shipping line yung container, isasauli na namin sa kanilang lalagyan na dinesignate, gagastos pa kami ng halos dalawang libo. So kung ito ay mauupuan ng seryoso ng D O T R at any President's representative na talagang gusto na i-address itong logistics cost na ito, well, doon kami maniniwala na bababa ang kosto ng delivery natin at makaka-contribute kami ng malaki-laking porsyento para ibaba ang mga bilihin.
Ano pala ho ito, ah, a big, ah, relief kung talagang seryoso itong suspension ng, ah, pagpapatupad ho ng pass-through.
Oo, kung itong pass-through fees na ito, kagaya ng sabi ko nga sa iyo, sa hundred percent na ginagastos namin sa araw-araw na pagtakbo, paglabas, pagkuha ng kargamento sa pier, pag-deliver, pagsauli ng M T, itong gastusin ito na pass-through fees, mga ten percent lang to fifteen percent. Kaya yung eighty-five percent pa na yan, marami pa yan na po pwede naming ilahad isa-isa. At yung aming, kagaya ng mga sinasabi kong ito, hindi ito panaginip, hindi ito katsang isip, ito ay lahat nararanasan sa kalye.
Ay naku, baka sakali talaga. Yan ang tunay na buhay ng mga Pilipino.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.